To on DYHP six one two sa Cebu numero uno. Tatag arem. Handum mana <laughs> so Ayong adlaw kaninyong tanan ng mga suking tigpaminaw na ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag o kinabuhi ni akong kaagi. Ako si Esme. Sa dilipan ako sugdan sa pagsaysay ni akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit na naguluhan, I need to be in love. RMN Drama presents... Hanju manan so so, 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 so. Oh, padam, ka awe. Ano pa dahil sa yung tagi karon? Mukha niyo sa kababai ng taga Cebu City. Ang tumatatampu ng dahil sa nga recorded by x thunder gaming Ay, paita baya ani uy naun no, saka uy ang si problema ni mo unsa pa pizza herone pero horotanga kung sweldo pila ka adlaw na to binarog dinis mall pero ang atong sweldo ko tayo para usak kinas man lang Ay, maulig kayo eh. Kung naa pala lagi ka kapangwartahan lagi, mangwartag ikong maayo ba? Bahala ko sa trabaho ah. Um, Dai, na ako'y nahibawaan nga laing paagi para makakwarta ka. Unsa man mana? Akong amiga, mga escort siya mga lalaki nga nangita lang og kauban, tibok adlaw. Dako ko nung bayad. Um, mao ba? Ay, hindi lang sad ko anak Day. uy. Bahala na. Basta kay dili ko gusto magbaligya sa akong kagalingon. Uh, Nag. Luya naman ko. Pa, ay hurugot pagsultihan na. Gainan tika nga pagpakemo lagi di sa kamusugot. Nag. Mahal ka yung kimo, uy. Asa man ni taon ta'g -kwarta. Sa gustuhon pa na ako. Watay mahimo, Kay ay makatabang nato. Pa. Ha? Masagot lang ka? Oday. Sorry na kita. O, lagi. Sige na. Ingnan mo, Mika. Uh, sige. Ingnan ako niya at ikaw si Sultin yan. Yeah, Nya, ang samayin. Ready na ka, Ugma? Ready na, dahi. Maayo ka rin kinisugot na nga timing sa akong day off. Maokyot. Basta ayaw kalimot sa address nga akong kisendi mo, ha? O, Day. ni anak ko sa kondo. Mother na ko. Huh. Hmm. Ikul ba ang <sighs> Um. Oh. It is me? Yes, sir. Don't call me, sir. Tawag ka lang ko, Danny. Ah, come in. Thank you, Danny. Hmm. So, nahibaw na bagag. Unsay agay ni mo buhatan. uh, yes, sir. Mo uban-uban ako ni mo bisag asa ka. Dili kay uban-uban lang. So bayan ko no mo sa bisagun say akong buhatan. Oh. Ha? Huh? Pero ay kabalaka, Di ko magbuhat og krimen. Ah, <laughs> oh. Uh, pabuta ko kay mangandap sa kuaron, Manglakaw na ta. kaunog maayo, ha? Salamat, Dan. Hmm. O, hmm. guma na to din, eh. Adota sa grocery. Mangumpra ta para na kay mada sa inyo. Kuha ako nun sa'y gusto ni Mukwa. Ako ay bahalag bayad. Seryoso ka? Ha? Recorded by X-Thunder Gaming Ma'o ba? haya hay, akot ni mo. Kapinangka akot ni mo. Ma'o lagi. Buotan ka ayos siya, day. O, wak siya magbinastos niya ni mo? Wak man. O, hinuon, sa siya makabinastos na ako kay naaman bisa sa public na lugar. Oga, minyo man sa dae siya? Uy, maubal. Eh, Day, pag-amping lang kita. Kuyaw nga masakpan mo si asawa. Kibisa pag muingon ka nga, pangwartaran ng imo. Pero, na, mabugnoan kita sa asawa, ana. O, oh, Day, updated ko. Pero pangutana, kumukuha pa baka siya balik ni mo. Kaya ka nagubang nga ingon, ana. Mga pulo, ano na raba ko nukinagbabay. Nangayaw mo to sa number na ako? Uh, pero, paabotan lang ako kung manawag or mo-text ba siya ako. Uh, salamat taon kayo. Daghan ako ang mga pundo nga tambal para rin O ganda sa bigin mo, pra. kinsa oh. man eh. Hello? It's me. Ayan ka. Uh, si Sir Danny... Ni asa bai. Magauban ka na ako, uh, ko karon. Eh uh, ko Don't worry. Puno na ko ang akong bayad di mo Kalit kali ta nga kung pagpanawag karon. Ah uh, sige sir, way problema? Asa man ta makita? Ah, salamat kay available ta ka. Way sa dani. Danny? Hmm. Um. Yes, Ah. Uh, uh, Ngano? Nganang gitutukan ko ni mo. Ah. Uh, ah, uh, wa. Wow. May uh, problema ba, Dani? Mag-enjoy nang da takara, okay? Okay. Naunsa man Dani kanina? Bothered kit kaayo siya. Unsa makiyang kyo na una. <sighs> Hasta ko. Dili ko mahimutang. Pero, time pa. Ano ang apiktado mong ko? Hoy, basing ni in love lang kanita ni Ha? Ha? Huh? In love good town? Oh, basin lang ba? Kay mag nakabantay ko nga concern kay kaniya. Huwag yung mong ba-ba puro na lang tani. Ah, syempre, kasi may akong perming kauban. Pero, dilipod pa yung asyali sa digog Buutan og Buotan o maghihatagon pag Huwag labaw sa tanan. Dili mapahimos la nun. Paglaro di hais mi, uy. Ano? May chance gidi ay nga mainlove love love Ha? Ha? pila ka adlaw na nga mo kontak si Dani na ko. Nabalak ka ko. Ako kasi ang tawagan no? Ay, bahala na. Tawagan na lang ako ko siya. Hello? Uh, hi. Um, Manguta na lang utak ko kung... Kung okay ra baka? Ah, uh, okay na. Ah, uh, gano'n man. Naginahan lang kayo kuwarto. Ah, uh, dili man. Ay, concern lang ko ni mo. Kung naki problema, ayaw pagduduha o share na ko, ha? Naara ko. Um, iibaw uh, Halla. Men uh, okay rigtig, Jeg kan vise dig rigtig. Siger bye. Uh, uh, pero men der mag... uh, Hello? Hello? Oh. sa mga kuwi. Huwag eh. mong kukong mahimutang. Gusto kong magkita, Binidani. Dili na tungod kay para makakwarta ko. Gusto lang kukong makakita niya. Nakagusto na ko niya. Ah, sakto. karon ang gustong panahon ng musulti ko niya. Kinagbuwag sila si asawa. Kung ka na ako. O Dan. Mao ma na y mo gigo un ngay importante ni mong isulte, mao ng na nakikita ka. Oh, e e ka ng oh. Oh, esme. Pogi ka ng imo gibati. Oh. Suroteno lang. Ikaw mo ina kesa muk sa kuhodhon na lately. Og nakabantay nga kung asawa nga cold na kay ko. Maong nagduda siya nga may lain kong babae. Maong gibuwagan ko niya. And, yes, they love na the put ko niya. Pero minyo ko. Og din ako kayang bawa nga kong mga anak. Maong samtang wa pa ni magkalaong. Huwag tangon ta ni nga itong sa usa Ismi. Danny! Danny! The hardest thing I've ever done is keep believing. Could come Nasakitan ko sa gisulti ni Dani, pero nakasabot ko sa sitwasyon. Tinuod ko na ilang giingon nga way may laki aning gugma. Mukalit lang ugturok sa tao nga wa ni Mudama. ha. Karun, naningkamot ko nga makalimot ni Dani. Og nangita na lang sa kuglaing trabaho. Dini na lang kutob, og dagang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power,

Amo nga agi gibat anudwa sarajeni Carol Mary Kain gebe saderiksu ni, sa ni presela reganas Kamu sab manga higala manga sukin di paminao Kinesinka singku gidabit sa so papadal sa inyong nagalan lain ka agi seknebuhi nga naglibot so sa sa tawit Yadrislang ni iningtuluman nyo in sa sa kaawit care of Ariman Production Center Studio, Third Floor, Jose R. Martinez Building, Manila Boulevard, Cebu City. Oba ka ipadasa official Facebook page. Thank you for senyung pag